Hala, wala naman ni andar ning bangka. Sao naman ni ron. Alright, so another day na naman na pagpasalamat natin kay Lord. At another video na po tayo dito lang. So ngayon, kahit hindi nyo itanong, papunta po kami ng Pamilacan Island. Kaya lang ang nangyari, papunta lang kasi yung bangka na sinakyan namin hindi na umandar. Yung kaba naman namin yung umandar. <laughs> Bitaw, mabuti na lang at gwapo tayo. At maganda yung kondisyon ng panahon at matibay pa naman siguro tong bangka na sinakyan namin. Sana lang. <laughs> Kulang pa naman tayo sa practice ng paglangoy. Malayo pa naman tayo sa dalampasigan. So buti na lang yung may-ari ng bangka, may komunikasyon siya sa kanyang kasama. At pagkatapos ng ilang oras, so ayan, na-rescue na po tayo. So salamat. So ang importante lang po pag ganitong sitwasyon na maging tumulong tayo, humanap ng paraan.
Yes!
Huwag rin magpanik at maging God conscious sa lahat ng panahon at kahit saan man tayo naroroon. Alright, so that's it. Have a good day and God bless.